Hello po sa inyong lahat. I hope maraming nanonood na married women ngayon. Alam ko pong sang-ayon kayo na ang leadership sa pamilya ay nasa lalaki. Pero paano po kung ang inyong asawa ay hindi nagli-lead? Pag-usapan natin dito po sa Asin at Ilaw. Sa Blueprint of Marriage, ang leadership ay binigay ng Diyos sa lalaki. Pero maraming misis ang nadi-discourage sa kawalan ng spiritual interest and leadership ni Mister. Kaya naman talakayin natin ang paksang When Your Husband Does Not Lead, at asawa at pamilya. Pangunahan mo po kami sa pamagitan ng Banal mong Espiritu sa aming pag-aaral at ito pong dalangin namin sa pangalan po ni Jesus. Amen. May mga babaeng ang personality ay mas malakas kaysa sa kanyang asawa. Meron ding ilan na mas nakakaangat intellectually sa kanilang mister. Kadalasan sa mga ganitong sitwasyon, ang tendency, nagiging dominante sila. Si misis na ang nagdidesisyon sa pamilya. Ganun pa man, maaaring di niya gusto ang ganitong setup, lalo na kung siya isang Christian wife. Sa puso niya, alam niyang si mister ang leader. Ang nakakalungkot po, ayaw mag-lead ni mister. Sa mga misis na nanonood ngayon, siguradong dumating na po kayo sa point na nainis kayo o nawawala ng pag-asa, nagagampanan pa ni mister ang kanyang tungkulin na mag-lead sa family. Tuloy, nagkakaroon kayo ng behavior o mga kilos na sa palagay nyo'y natural lang, pero nakakahadlang pala sa paglago niya bilang inyong asawa. Sa puntong ito'y, naway consider po ninyo ang mga sumusunod na paalala para ma-encourage ang inyong asawa na lumago spiritually at gampanan ng kanyang tungkulin bilang leader ng inyong pamilya. Una po, sa Diyos lamang po kayo makipag-usap. May tendency po kasi ang mga babae na iyagpa sa ibang tao ang mga naramdaman at pinapangarap nila tungkol sa kanilang asawa.
So, mahina pala talaga ang loob ni Brother Edwin?
Ay nako, ganun na nga sis. Alam mo, kailangan na lagi kong binubus yung moral niya eh. Gusto ko sana magkaroon siya ng guts para magdesisyon sa pamilya namin. Sana maglatag siya ng plano niya. Alam mo, willing naman kaming sumunod sa kanya eh. Kaya lang, paano mangyayari yun? Eh kung di naman siya nangunguna sa amin.
May mga times din naman na hindi ibino-voice out ng isang babae ang kanyang naramdaman. Pero sa isip at puso niya ay umieko yung malaking kahilingan na sana naman ay maging spiritual ang asawa niya.
Ay, nako naman, eto na naman kami. Tanghali na naman gumising ang ama ng tahanan. Paano bang gumising ng maaga at mag-lead ng morning devotion? Ay, kailan kaya mangyayari yun?
Well, may mga malinaw na instruction sa ating Biblia. Bakit hindi tayo sa Diyos makipag-usap? Bakit di natin sa Kanya ipaalam ang lahat ng laman ng ating puso? Ba't di natin matyagang hilingin sa Kanya ang bagay na gustong-gusto nating mangyari? Binigyan tayo ni Nehemias ng halimbawa bago niya kinausap ang hari para hilingin na muling maitayo ang mga haligi sa palibot ng Jerusalem. 4 na buwan muna po siyang nanalangin. Araw at gabi siyang sumasamo sa Diyos na sana'y pagbigyan siya ng hari. Yan ay nasa Nehemiah, Kabanatang 1. At hindi po nabigo si Nehemias, o si Nehemiah. Kung ating pong titingnan, sa aklat pong ito ng Nehemiah, Kabanatang 2, ating pong mababasa ang bahaging yan. Kabanatang 2, 4 hanggang 6. At ganito po ang maliwanag po nating mababasa sa halimbawa na ipinakita po sa atin ni Nehemiah. Nang magkagayo'y sinabi ng hari sa akin, ano ang inyong inihiling? Sa gayo'y dumalangin ako sa Diyos ng langit. At nagsabi ako sa hari, kung ikinalulugod ng hari, at kung ang inyong lingkod ay nakasumpong ng biyaya sa inyong paningin, ay suguin mo ako sa Huda, sa bayan ng libingan sa aking mga magulang, unang aking maitayo. At ang hari ay nagsabi sa akin, ang reyna ay nakaupo naman sa siping niya, magiging gaano kalaon ang iyong paglalakbay, at kailan ka babalik? Sa gayo'y nalugod ang hari, nasuguin ako at nagtakda ako sa kanya ng panahon. So kayo po, bilang mga asawang babae, hilingin po ninyo sa Diyos na tulungan ang inyong asawa para maging leader ng pamilya. Magtiyaga po kayong lumapit sa Diyos na magkaroon siya ng malalim na relasyon sa Panginoon. Hindi po ito imposible sa Panginoon. Wala pong mahirap sa Diyos. Kayang-kaya niyang baguhin ang puso at disposisyon ng inyong asawa. Sampalatayanan po ninyo yon. Ikalawa, iwasang gumamit ng maanghang o sarkastikong pananalita. Hindi ito nakaka-encourage sa iyong asawa.
Mahal, kakain na tayo.
Eh sige, mauna na kayo ni baby at tatapusin ko lang tong lecture ko.
You mean ikaw ang naka-assign sa Bible study today? Tapos ngayon mo lang yung ginagawa? Ikaw talaga, Eric, lagi ka na lang ganyan.
Akala siguro ni Mrs., pag sinermonan niya si Mister, matatauhan na rin ito at babaguhin na ang kilos. Pero actually po, ito'y kawalan ng respeto sa inyong asawa. Ang pinakamaganda pa rin magagawa niyo ay ang ilapit siya sa Diyos. Sa halip na pagsabihan o sermonan siya, ipanalangin niyo po siya. Kung communion ninyo sa Diyos ang kasagutan, hindi po ang inyong mga salita. Yun po ang kasagutan, ang ating pong communication sa God. So, nung Pedro Kabanatan 3:12, ay binagi po sa atin ang paalala kaugnay po niyan. Unang Pedro Kabanatan 3, ang talatan po ay 12, at ganito po ang sinasabi sa atin. Sapagkat ang mga mata ng Panginoon ay nasa mga matwid, at ang kanyang mga pakinig ay sa kanyang mga daing. Ngunit ang mukha ng Panginoon ay laban sa mga nagsisigawa ng masama. Ang ganda pong paalala nito. Yakapin po natin ito, sampalatayanan po natin. Ikatlo, be gracious and forgiving. Alam nyo, sa kaibuturan ng puso ng inyong asawa, gustong-gusto niyang matupad o maabot ang expectation ninyo. Gusto niyang maging mabuting asawa, mabuting ama, mag-provide ng lahat ng inyong kailangan, magkaroon ng ministry sa church, at higit sa lahat, gusto niyang mag-lead. Kaya lang, sa dami ng mga demands sa kanya, maaari po siyang malunod sa mga responsibilidad. Siguradong hindi sa lahat ng oras ay 100% niyang magagampanan ang mga ito. So be gracious and forgiving. Nilikha ng Diyos ang marriage bilang partnership. May mga kakulangan na pupunuan ng isa't isa. Kakailanganin mo ang iyong asawa at kakailanganin ka rin niya sa ibang pagkakataon. Palagi po nating balikan ang ating pangako at i-refresh ang pag-ibig natin sa isa't isa. Napaganda po ng paalala tungkol po sa pag-ibig na atin pong ipinangako sa Diyos, sa harapan ng Diyos nung tayo po'y makasal. Ang sabi sa unang Korinto, Kabanatang 13:7, ito po'y bahagi po ng definition about love. Ang sabi po sa atin, lahat ay binabata, lahat ay pinaniniwalaan, lahat ay naasahan, lahat ay tinitiis. Kaya yan po yung paliwanag sa kahulugan po ng pagmamahal at pag-ibig. Ikaapat, tandaan po natin na wala sa atin ang kapangyarihang mag-convict o magpabago ng isang tao. So mga misis, magkaroon po kayo ng evaluation sa inyong sarili. Baka po nakukuha nyo na ang role na hindi nakadesenyo para sa inyo. Ang tanging mag-convict lang sa inyong asawa ay ang Banal na Espiritu. Yan po binanggit sa Juan 16:8 hanggang 15. Trabaho po yan ng Holy Spirit. Ano po ba sa palagay nyo ang hindi kayang gawin ng Diyos sa inyong asawa? Meron po ba?
Ano na po ang sagot, di ba? Maniwala kayong babaguhin niya ang puso ng inyong asawa. At babaguhin din po niya ang puso niyo. Kaugnay po ng inyong relasyon sa inyong asawa. Kaya nga sa kanya po tayo lumapit. Ikalima, pansinin po ninyo ang mga magagandang katangian ng inyong asawa na nagre-reflect ng Christ-likeness. Siguradong meron po. Maaaring wala siyang bisyo, mapagmahal sa pamilya, at maraming ibang bagay na katangian niya. Bigyan niyo siya ng compliment sa mga ito. Ma-encourage po siya na lalo pang magpakabuti bilang asawa at ama. Kung gagawin niyo ito, hindi lamang siya ang pinaparangalan po ninyo, kundi ang Panginoon. Naku, sigurado po ay nagre-react ang ilan sa inyo, ano? Naunawaan ko po na may ilang asawang lalaki na mahirap irespeto at lalong mahirap na sundin. O maaaring iba sa inyo ay nagsasabing kung hindi kayo kikilos at magdidesisyon ay walang mangyayari sa inyong pamilya. Sa maraming karanasan ko po sa counseling na mag-asawahan, alam ko po na totoo ang ganyang sitwasyon. At talagang naunawaan ko po ang inyong mga damdamin at saloobin. Mga kapatid, napakadakila ng Diyos. Nilikha niya ang marriage para gawing isa ang dalawa. Huwag po nating kalimutan na ang godly marriage ay tulad ng relasyon ni Kristo sa kanyang iglesia. Ating pong tunghayan ang nakalagay po at nakasulat po dito sa Efeso 5:32, ang wika po sa atin, ang hiwagang ito ay dakila, datapwat sinasalita ko ang tungkol kay Kristo at tungkol sa iglesia. Nakita po ninyo, kinakailangan talagang si Kristo ang namamahala sa kanyang iglesia. Yun po sinasabi sa atin, sa mga misis po ngayon nanonood sa atin, kung talagang nais niyong malaman ang plano ng Diyos sa buhay ng inyong pamilya, kailangan matutuhan po nating ipaubaya sa Diyos ang paglutas sa mga problemang hindi niyo kayang lutasin. Maniwala at magtiwala po kayo na ang greatest means para ma-encourage ang inyong asawa na maging leader ng tahanan ay ang pananalangin. Walang humpay na pananalangin. Tila napakasimpleng gawain, ano po. Ngunit kung kayo po ay nakakonect sa Diyos, ang simpleng gawain na ito ay magdadala ng ibang klaseng kapangyarihan at magdudulot ng mga pagpapalang higit pa sa inyo pong inaasahan. Nawa po ay naging napakaliwanag po sa atin ang paksang tinalakay natin sa araw pong ito. At ngayon po dadako tayo sa one-on-one interview kay Ate Merlyn Guillermo. Ngunit bago po yan, pakinggan po natin ang Vesper Choir.
Great is the Lord, He is holy and just. By His power we trust His love. Great is the Lord, He is faithful and true. By His mercy He proves His love. Great is the Lord and worthy of glory. Great is the Lord and worthy of praise. Great is the Lord, now Up your voice, now lift up your voice. Great is the Lord, great is the Lord, great is the Lord. Great is the Lord, He's holy and just. By His power we trust in His love. Great is the Lord, He's faithful and true. By His mercy He proves His love. Great is the Lord and worthy of glory. Great is the Lord and worthy of praise. Great is the Lord, now lift up your voice, now lift up your voice. Great is the Lord, great is the Lord, great is the Lord. Great are you, Lord, and worthy of glory. Great are you, Lord, and worthy of praise. Great are you, Lord, I lift up my voice, I lift up my voice. Great are you, Lord, great are you, Lord. Great are you, Lord. Great are you, Lord. Great are you, Lord. Great are you, Lord.
Puri natin Panginoon sa napagandang awitin po ng Vesper Choir. At ngayon po dadako tayo sa isang napakahalagang bahagi ng ating programa. Interview po ito, one-on-one po, sa host po ng Heartline sa DZAS at siya rin po ay board member ng Women's Commission ng Philippine Council of Evangelical Churches. Ito po ay si Ate Merlyn Guillermo.
Thank you very much, Brother Mel, sa napakagandang introduction mo sa akin. <laughs>
Ate Merlyn, ano po ba ang mga reasons bakit may mga husbands po na ayaw nilang mag-lead sa family?
Actually, sa observation ko, Brother Mel, yung maraming kalalakihan ngayon na ama ng tahanan, unang-una hindi sila naging handa na maging ama, at saka walang role model sa kanilang tatay na ganun dapat ang kanilang tungkulin.
Opo. Yeah.
Kasi nga, Naoobserbahan natin na yung mga sinaunang pagmamagulang, yung nanay ay medyo controlling, medyo strong ang dating ng mga nanay, ng misis, kaya si Mr.
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo. Strong ang personality.
tiklop na lang para wag na lang magulo, di ba?
Yun. Okay.
<laughs> At marami pang dahilan na pwede nating sasabihin sa ating mga ama ng tahanan.
Marami pang dahilan. Okay po. Eh, lalo po siguro may mga husband na malayo.
Yeah.
Di ba paano magli-lead yun sa family, yung malayo?
Oo nga. At ngayong henerasyon, napakaraming pamilya na hindi kumpleto, di ba, Brother Mel?
Paano po yun? Mm. Opo, yun nga po.
Yung mga husband ay nasa ibang bansa.
Mm-mm. Yeah.
At ako, ang aking advice ay hindi yung baliwalain yung ama dahil nasa ibang bansa sila.
Opo. Mm.
Mahirap maging leader ng tahanan nasa ibang bansa, pero posible yon.
Nasa ibang bansa. Opo.
Para bang pag-uusapan ng mag-asawa na mayroong major decisions na ang tatay pa rin ang magde-decide.
Mm-hmm. Mm-mm. Oo.
Mayroong sasabihin ng husband, eto mga minor decisions, pwede nang ibigay niya yon kay misis.
Mm-hmm. Right. Sa misis.
No, oo.
Ang major talaga kay Mr.
Parang major that would really affect the family ay dapat sa tatay talaga.
Po. Mm-hmm. Right. Opo, opo.
Mm-hmm.
Okay. Ay, ano po naman yung mga common mistakes ng mga misis? Kapag ayaw mag-lead po ni mister, ano po yung mga pagkakamaling nagagawa po nila?
Oo. Alam mo, Brother Mel, ay marami sa ating mga misis, eh, alam mo yung tinatawag kong now na. Eh, si mister naman na, mamaya na.
Mm-hmm.
No?
<laughs> Okay.
Eh, yung mga now na, gusto nila may sagot agad. At marami pong ama ng tahanan, mga tatay o mister, na talagang ang sinasabi natin mabagal magdesisyon.
Aha. Mm-mm.
Bakit?
Yun nga po. Mm-mm.
Kasi takot, takot yon, baka magkamali, sisisihin ni misis. Kaya yun ang mga dahilan bakit si mister ay pinag-iisipan mo ng mabuti kung ano yung kanyang desisyon.
Mm. Mm-hmm.
Kasi kung magkamali, grabe naman ang pagsisisi ng misis, di ba?
Opo, opo, opo.
Yung blaming ng wife, eh, ang tendency ng husband, maging maingat masyado.
Mm. Yeah, right. Oo. Naku. <laughs> Oo.
Eh, si misis, oo, si misis, kahit na nagkamali, hindi sinisisi ng mister kasi takot kaya <laughs> ni mister, di ba?
Tatahimik na lang. <laughs> Opo. <laughs> O, yung sitwasyon natin, gano'n po.
So, nakakalungkot na ganon ang sistema ng ating husband and wife relationship.
Oo, yeah. Opo. Oo. Kaya minsan naintindihan natin talaga yung mga misis na parang kailangan kumilos talaga sila kasi ay kumilos ni mister eh.
Oo.
Kailan pa natin ma-encourage po yung mga misis na talagang si mister ang mag-lead sa family?
Yan.
Kahit di po responsible si mister, paano pong gagawin po natin?
Mm-hmm. Alam mo, palagi kong binibase itong sagot ko sa Bible.
Mm. Opo.
Kasi ang feeling ko kapag ang husband ay hindi nagli-lead sa family, nagkakasala siya.
Mm-hmm. Opo.
Kapag ang misis naman ay over-controlling sa relationship, alam ko nagkakasala din kasi ang sinabi sa Bible, may kanya-kanyang responsibilities and roles ang husband and wife.
Opo, opo. Opo. You're right.
So like the husband should lead and he should love the wife.
Mm-hmm.
Ang wife naman, ang responsibility at role niya is to be the helper and to submit to the husband.
Opo.
So kapag hindi sinusunod yon at nagbabaliktad yung kanila pong pagsunod doon sa biblical instruction, ay nagkakasala po tayo sa Panginoon, di ba?
Kakasala po. Yun po yun. Tama po yun.
Pasensya na at medyo strong ang dating ko doon.
<laughs> Ay, ganun din po ang aking pagkaunawa sa Bible natin.
Talagang, di po ba? Oho. Kasi nga, ang sinusundan nating manual, ang salita ng Panginoon.
Yeah. Right po.
Opo.
Hindi pwedeng baguhin po yan. Yeah.
Oho, oho.
So, binanggit ko rin po sa lesson ko na tungkol sa mga suggest mo sa mga misis.
Mhm.
Kasi minsan, kailangan i-encourage mo talaga sila eh, na si Mr.
Mhm.
na mag-lead. Kailan po ay, paano po na ma-encourage ng mga misis ang mga mister na hindi na parang alipin ang dating ng mga misis. Parang sunod-sunuran na lang po sila.
Mhm. Kasi nga may takot din ng misis kapag masyado silang nagsasubmit sa husband, para bang yun nga, alipin daw.
Mm-mm. Mm-mm. Opo, opo. Parang yun.
Pero ang sabi ko nga, Brother Mel, kapag ka ang lalaki, pinakita niya ang pagmamahal niya kay misis, mararamdaman ni misis yung pagmamahal, hindi yung slave or alipin ang magiging ang tingin niya.
Mm-mm. Mm-mm. Opo, opo. Mm-mm. Mm-mm.
Kasi kapag naramdaman ko na mahal ako ng mister ko, ano man po yung gawin, ang gusto niyang gawin, gagawin ko kasi naramdaman ko mahal niya ako.
Yun. Yeah. Mm-mm. Mahal siya.
Kapag walang pagmamahal at utos ng utos si mister na walang pagmamahal, mahirap po yon.
<laughs> Oo. Opo. Yan, tama po yun.
So talaga hong tingnan ng husband na yung kanyang responsibility at ang kanyang role ay mamahalin ang misis.
Mm-hmm. Yeah. Mamahalin talaga.
Madali pong sumunod si misis kung naramdaman namin na mahal kami.
Opo, opo.
Di ba?
Oh, talagang utos talaga sa asawang lalaki, mahalin.
<laughs> Oho.
Eh, misis, magpasubmit.
Yes, oo.
<laughs> Okay.
Mm.
Eh, paano po yung adjustment naman? Kasi di ba may mga mister malayo, tapos babalik sila.
Mhm. Mm.
And then, siyempre, sila ang head of the family, sila magli-lead. Eh, sanay ng pamilya na wala si mister.
Oo. So,
Eh, paano po ang sitwasyon? Paano ang gagawin ni misis sa ganong mga sitwasyon?
oo nga, kasi marami sa ating mga kababayan, lalo na yung mga 80s pa, nandun sa ibang bansa, ano, 20 years na wala.
No? Hmm. Opo. Mm. Mm.
Grabe ang adjustment kapag nag-retire na, lalo na, no?
Opo.
So, ang advice ko doon is to have a re-entry counseling.
Mm-hmm.
Re-entry into the marriage, into the family, ay merong marriage counseling para masabi sa husband, eto ang pamilya mo, nagkaroon ng, alam mo yun, yung distance, nagkaroon ng gap sa kanilang relationship dahil dun sa matagal na panahon na wala si mister.
Opo. Mm. Opo. Mm. Mm. Opo. Mm.
So, siguro, may, oo, nasanay.
Kumbaga parang nasanay na pati, no? <laughs> Mm.
Halimbawa, pag uwi ni mister, siyempre yung few months, honeymoon muna yon.
Opo.
Honeymoon stage with the children, with the wife, ano, maganda ang kanilang pakikitungo.
Babalik na naman sa... Mm.
Pero pag tumagal na si mister sa loob ng bahay, na hindi pa umaalis, matagal siya, aba, nasa-shock yung wife at saka yung mga anak, di ba?
Mm, opo. Mm. Mm.
So, I would advise to have a re-entry counseling.
Mm-hmm. Ganon, maganda po yun, ha? Yeah.
Yes, oo, para maka-adjust ulit si mister.
Mm. Tama po yan. Paano po, Ate Merlyn, yung ano, yung mga misis, very strong on personality. Siguro panganay siya sa family, tapos yung intellect niya talaga mataas.
Mhm. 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 Mhm.
Tapos ang taas pa ng sahod, baka mayaman pa kaysa doon sa asawang lalaki.
Ay, totoo.
Paano pong gagawin dyan mga sitwasyon na ganyan?
Marami tayong mga Nakakausap na gano'n, no?
Opo.
Weakling ang husband.
Yeah, right.
Tapos si Mrs. naman, ayun nga, sinabi mo, strong ang personality, mayaman, matalino, very smart.
Ako. Oo.
Ang hirap po sa isang lalaki na i-lead yun. Pero nung nagligawan, yung parehong katangian na nagustuhan nila sa isa't isa, nagustuhan ni Mrs., nung boyfriend pa niya, yung lalaki dahil tahimik, no?
Yeah, right. Tahimik, oo.
Si Mrs. naman dahil strong, very active sa church, yun ang nagustuhan ng lalaki.
Yeah, right. Oo.
Pero nung mag-asawa na sila, eto yung nag-cause ng problema, di po ba?
Ako.
Dito na kasi papasok yung submission.
Ayun.
Pag mag-boyfriend pa lang, siyempre hindi pa submission hindi pa issue yung submission doon dahil friends pa lang, no?
Hindi pa rin po yun, oo. Right, oo. Wala pa namang utos doon, di ba?
Pero oo, pero pag mag-asawa na, eto na ang issue ng submission.
Ayun.
Pero Brother Mel, absolute kasi yung sinabi ni Apostle Paul, it's really submit to your own husband in everything.
Yeah, right. Oo. You're right.
Nung una, problema ko yon, Brother Mel.
In everything.
Kasi sa amin ni Pastor Clem, siguro sabihin ko na rin sa ating mga tagapakinig, naging issue ko din yon dahil early on in our marriage, mas malaki sweldo ko, <laughs> Brother Mel, kaysa kay Pastor Clem dahil siya ay nagturo sa seminary.
Okay. <laughs> Yeah, okay. Okay, okay.
Alam mo naman, pagka ganon, pastor, maliit lang sweldo.
Aba, oo. Hindi maliit ang,
Malaki ang sweldo ko noon, may tendency akong mag-control.
Right.
So, in fact, may mga issues kami na nahirapan ako. So, Brother Mel, I surrendered sa Panginoon yung position ko talaga.
Yeah. That's it. Oo.
Lord, alam ko hindi ako happy, hindi kami happy dahil sa aking conditional submission.
Magandang example po yan. Ayan. Yes, oo.
So when I learned to submit to the Lord and I asked for forgiveness na yung role ko pala <clears throat> ay dapat total submission na walang kondisyon, ay pinagpala naman ako ng Panginoon talaga.
Opo. Right.
So sa ating mga wives, no matter what, ikaw ay matalino, mayaman ka, wala pong kondisyon na sinabi sa atin ng salita ng Panginoon.
Opo, opo. Yan. Okay.
We have to submit to our husband in everything. And when you do that, oh, ang blessing ng Panginoon, overflowing talaga.
Yeah, blessing, right. Right.
At kung hindi pa, ito ang advice natin, seek marriage counseling. Or you call Heartline.
Maganda po yun. <laughs> Oh, Heartline.
<laughs> O, di ba, Brother Mel?
<laughs> Okay, sige po.
Ayun.
Napaganda po. Maraming pong salamat, Ate Merlyn. Talagang napakarami po nating natutunan.
Yeah. Thank you, Brother Mel.
Yung pong ating mga kababaihan ngayon, mga misis, ano po. Alam ko po na napakarami po nyo natutunan ngayon at talagang submit natin ang sarili natin sa ating mga asawang lalaki.
Mm-hmm.
Ito pong utos ng Diyos at lalo po natin matatanggap ang iba yung pagpapala sa ating mga family.
Mm-hmm.
At pansamantala po, tayo nagpapaalam. At ito po inyong kapatid, Brother Mel Maldupana. Magsama-sama po tayong muli sa susunod pong linggo sa ating pong programang Asin at Ilaw.
Pag-ibig na walang kapantay.